What's up sa inyo mga kaibigan? It's your boy, Tech Boy, Harvey Boi. So, today, itatackle natin ngayon is, sasabihin ko na ngayon yung full review ko dito sa Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Yan. So, based on my experience nga sa siguro mga almost October 13, siguro mga 2 weeks, to be exact, 2 weeks. My initial thoughts and initial expressions is, una, ulitin ko lang ha, disclaimer lang po, lahat na sasabihin ko po dito is bata ayon sa pagkagamit ko ng cellphone na to. Kung may masabi man po ako, kung hindi maganda tungkol sa cellphone na to, paumanhin na po. Yun po. First impression, sa first impression ko, okay sa akin yung specs niya. Actually, merong mga bagay na i-insert ko dito. Nagtatuwa din naman ako sa cellphone na to dahil through gaming, okay siya. So, unang itatackle ko is yung software niya sa loob, yung processor niya sa loob. Okay siya. Actually, okay na okay talaga siya. I mean, sa 2 weeks kong paggamit, napakaganda. Actually, may dinownload din ako ditong team na Gundam team. Meron siyang Gundam team. So, medyo dun din, may plus factor din yon dahil avid fan din ako ng Gundam. And next is games. I play Call of Duty Mobile, pero sa ngayon hindi muna kasi medyo may karoon ng problema sa aking account sa Facebook. Then ML, Mobile Legends Bang Bang, and Clash of Clans and Pokemon Go. So, in my 2 weeks na paggamit nito, pinaka issue ko lang is, yung pinaka issue ko lang ha, is overheating. Umiinit siya siguro mga 30 minutes to 45 minutes, iinit na siya. Sobrang ang hirap niya ng hawakan. So, lalo na especially dito sa part na to. Yan, sa part na to. Ngayon, nag-try ako dun sa page na mag-stream. So, makikita nyo dun yung mga nasasabi ko dun sa game na yon. So, Naging hassle lang sa akin, for me, actually for me, naging hassle talaga yung game na yon ay yung overheating niya kasi minsan talagang gustong-gusto kong maglaro, kaso kapag nasobrahan ka naman, baka naman masira yung system ng cellphone na to. So, ayun. Sumunod, sounds and yung connections niya, okay sa akin. Lahat okay. So, Wi-Fi and through internet. Ang bad side lang dito is, ang bad side lang sa akin, yung overheating. Yun lang. Overheating. Overheating issues lang yung na-discover ko dito sa phone na to. I don't know kung sa mga gumagamit ng Redmi Note 9 Pro sa nanonood ngayon is ganun yung na-experience. Kasi sa bagay, hindi mo naman masabi dahil sobrang lipis. Actually, sobrang lipis niya eh. Oh. Para siyang kapal ng Samsung A71. Yan, yung gamit kong pang video ngayon. So, camera and specs. Camera, na-try ko na siya. Okay na okay siya. Napaka ganda. Yung 64 megapixel na sa harap ay sobrang ganda. And yung 16 megapixel sa harap. So, check nyo na lang. Sa susunod, check, dito sa slide na to, merong sa susunod na slide is ito yung mga kuha at mga videos ko doon gamit ang A70 Note, A, yung A Note, Redmi Note 9 Pro. Ngayon, tinatry naman natin yung rear camera niya pag kumuha ng video. So, ayan. Be exact, maganda siya. As in maganda. Iba pa naman naka 16, 64, 6, tama ba? 64 megapixel camera. So, city, cars, plants, and yung face. So ayan po. Ito po yung sample ng video ng Redmi Note 9 Pro. So, fortunately may <laughs> ingay. Yan, patay muna natin. So, yan tayo sa, ano. Pero check natin yung audio niya and yung specs, audio niya and yung clarity ng kuha niya. Kasi alam ko 16 megapixel lang po to. So, yun, nakita-kita naman po yung pimples ko. Takpan ko muna yung pagmumukha ko dahil sa opisina po tayo. And yun lang. That's the, ano, try natin sa low light and high light. Ngayon, ikot tayo.
So medyo yung sound dito maingay. So kailangan natin ng ano, yan. Yan. Ngayon, quite good naman siya. Quite good sa price niya. And 16 megapixel is not bad for vlogging. Siguro yan. Yan yung kuha niya. So yun lang. Peace. Oh, sorry. <laughs> Redmi Note 9 Pro ang haba kasi. So akala ko ay Samsung hawak ko. Pero overall, in my full review ng cellphone na to, titignan natin full review ko. Siguro ano, sabihin ko, pwede siya, recommended siya, pero hindi siya highly recommended. Kasi sa akin, 13,000, not bad for kung gusto niyo lang mag-online class, ganyan, so online class and other specs. Pero ang cons lang talaga niya sa akin, hindi siya pang matagalan. Yung ibang, ano is parang ginamit mo siya for 2 hours, siguro 2 hours to 3 hours, mararamdaman mo na yung init. Mahirap na siyang hawakan. So, ang ginagawa ko, kapag mainit na siya, bigla ko na siyang pinapatay. Bigla ko na siyang ino-off sa wifi at sa kahit ano, data connections. Kasi, yun yung nagko-cause kasi talaga ng init. Siguro, ang magiging ano na lang, ang magiging front nyo lang, ang magiging way nyo na lang is huwag nyo lagyan ng casing sa akin. Kasi para mabilis lumamig at mabilis din ano, madali ding ano, hindi siya magkulob yung init. Kasi one time, naglalaro ako gamit yung casing na to. Ang biglang uminit ng todo. Hinawakan ko na yung casing, sobrang init na ng casing. So, kuya, ba ay hindi ka pa bumili ng casing? Siguro sabihin na natin, gusto ko siyang bilhan ng casing na hard case, kaso baka mag-cause naman siya ng overheating sa loob. Baka sa sobrang kakalaro ko, hindi ko na napapansin na sobrang init na pala sa loob ng casing na yun at yung cellphone madadamage na. So, yun lang yung insights ko dun sa cellphone na to. And sa halagang 13,000, 13,000, not bad, but moderate use lang, parang pang call and text lang and pang chat, chit chat lang sa mga iba. Pero pag gaming, hindi ko siya masyadong marirecommend kung hard gaming. Pero pag light gaming lang, pwedeng pwede. Katulad ng ano, 1 hour to 30 minutes lang ng laro, tapos balik to work. Yun lang. That's it.
Ito yung, this is my full review of Xiaomi Redmi Note 9 Pro. So, kung gusto niyo naman ng maraming videos and other updates tungkol sa tech world and other unboxing, please subscribe to my channel and hit the notification bell. Click like, comment, and subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong video. And meron po akong Facebook page na Harvey Boi. Paki-search na lang po, Harvey Boi. It spells Harvey and B-I-O. Ha, B-O-I pala, B-O-I. So, yun lang po. Again, this is Tech Boy, Harvey Boi, signing off. Peace.